Eh, putok-putok na. Balik natin, Rhea, uulan eh. Sopas tayo. Ayan, ginigisa na. Parang gatong.
Pag time lapse ba? Try ko nga kung gaano kabilis kami. 0.6.
Akin na, sir.
Ano ba?
Mangangalay ka.
Huwag kayo mag-away dyan sa ano, kayo magsalita ng magbibideo sa atin niyo.
Huwag kayo dyan, ha?
Ayan, nangaagaw.
Ilapit mo doon sa ano. Para kita.
Yung niluluto lang ang ano.
Malakas ano, ang dami pala ng sauce ano. Wala naman tayong apoy na. Wala tayong wala akong kawayan.
Okay na to. Ano lang to? Sauce na lang yan. Hindi na kailangan ng malaking lasa. Sarap.
Yan na, oh, nakakangalay.
Ano, kala mo, kaya mo.
5 minutes, 5 minutes lang. Ano, kahit 3 minutes lang, 2 minutes. Idudugtong-dugtong ko na lang para mahaba yung premiere.
Para hindi mahirap mag ano, edit.
Kasi pagka, hindi ko na-edit, lalong walang nag-ano eh. Maganda yung nag-ano, hindi ko alam.
Yun na po sila eh.
Hindi na uso yung mga edit-edit yun. Alam mo yun, no?
Pero yung kay Kamang yan, di puro edit lang yun.
May mga nag-edit talaga sa ano nila. Mga video.
May ano yun, mga ano eh.
Yung mga editor talaga nila.
Editor.
Team Okra.
Nag-ano yun.
Ito na po.
Laki na rin ako pag ang usapan nila kung magkano yung kinikita nung sa video na yun. Yun ang hati sa mga editor.
Oo.
Kuya, kalapati mo oh.
Banla ko yun. Hindi, boses niya eh.
Boses nga niya kasi yung mga nag-edit doon, yung mga may
Huwag na kayo dyan, oy!
Iba.
editor talaga siya.
Hmm.
Hindi ko eh. Simple lang yung mga video niya eh. Magaling kasi mag-edit.
Ano lang, nagluluto lang siya sa kanilang lugar.
Sa ano, sa lugar na yun, sa bukid.
Hindi, sa lugar lang niya. Sa bukid lang nila, sa palayan.
Ang ganda nga ng view sa kanila eh.
Maganda rin naman ang view rito eh.
Parang sila lang, sa kanilang bahay lang yun, ano.
Alin? Eh, naibugawin mo. Ano kaya to?
Pwede yan, Juliana. I-post mo lang tapos continue ulit sa iba.
Oo, continue mo lang.
Mamaya. Kaya ako naka-time slot ako. Okay lang.
Kasi i-premiere ko kasi yan eh, para ano,
O, pinote yung shirt mo, nakabengkong.
nakabinti. Yan, macaroni spaghetti ang ating titirahin. Eh, papapiding sa kanila ngayon kasi maliinit.
Okay na ba ganitong tubig to? May yelo naman eh.
Sige, okay na yan.
Yelo? Okay na may tubig. Malamig din naman dyan eh.
Bili kayo yelo. Ayun, para sa mga bata. Kaya lang ay ating ipapapiding sa kanila ngayon.
Tamsi yan.
Saka, ayan. Tapos meron tayong monay. Ayun, pamimigay din natin monay. Tapos juice. Ayun, juice. Titimplahin natin. Para ano, mainit kasi. Kung sopas, di lalo silang mainit. Ayan, ang team okra. Madilim kasi. Ayan, may destroy, destroy pang naririnig.
Nabidyo na to. Bigyan mo muna yun yan si Tito Karol muna dyan.
Jereng, bigyan mo yung ako na dyan.
Bakit sa ganito may yelo?
Dami.
Ang bote naman.
Parang kulang yung sauce ah.
Ito lang. Ano yan? 1 kilo yan eh. Kalahati lang. 12. Oo. Oh, putik na.
Ito dun. Ayun oh, yung sa gilid.
Okay, tama na ba? Ano? Juray!
Sopa, sobrang init.
Juice.
Wala, nakabantay na si Nala.
Ayun.
Nalala ko.
Baka maangot tuloy.
Huwag kang aalis dyan.
Lahat na ito, Rhea. Dami yata nito.
Oo. Lahat mo na yan.
Apat na pula, isang bulo.
Damihan mo, Tito. Ipunon mo na yung ano.
Puro naman yata yung jug eh.
Yung tubig.
Sige, inom ka na.
Ano?
Baka pahalo.
Juice.
Dagdagan mo tubig kaya.
Sabi ko sa'yo, punuin mo.
Hoy, mga bata!
Sarap.
Ay, huwag ka na bumili. Pumila ka dito. Ah. Kakain.
Oh, mga bata! Check ba na yan?
Hindi pa, mamaya sa ulit.
Uy, sige.